Sa aming paglalakad ay napansin ko agad ang maraming sangkay dito sa ilalim ng malaking bato. Sangkay pala ito ng mga taong hindi nakakalakad na bumibisita dito noon at ngayon ay nakakalakad na. Totoo nga bang miraculous ang grotto ni Mama Mary dito sa San Jose del Monte, Bulacan? Welcome sa aking mini vlog, guys. Tara at itour ko kayo. Ito pala ang labas. Ayan, napakaganda ng panahon. Tamang-tama yung pag-visit namin dito. Ayan yung pinsan ko. Dito pala ginaganap yung Station of the Cross, guys, na yung nagsusugat-sugat sa likod, dito pala yun. So naaamis ako sa lugar. Ayan si San Miguel Arcangel. Diyan tayo papasok mamaya. Siyempre, bago tayo pumasok doon, magsimba muna tayo. Ayan, bago tayo pumasok doon, magpa-bless muna tayo. Yan, ito yung mga devotee ng pumupunta dito, guys. So, pagkatapos naming ma-bless, ay pumunta kami dito sa may grotto na kung saan dito tayo magwi-wish. Ayan. Ayan yung malaking bato. Napakaganda yung lugar, guys. As in, akala mo kung may isang ano dito. May isang higanting ano. Yan, marami siyang pumupunta talaga dito. At saka dito, nandyan yung grotto ni Mama Mary dyan sa baba. At dyan, yan sa ilalim, ang kwento ng aking pinsan ay mga tao yan, mga sangkay ng mga tao yan na pumupunta dito na hindi nakakalakad. Tapos nung nakakalakad na sila, yan, iniwan nila yung mga sangkay dyan sa ilalim. Yan. So ngayon yan yung pinsan ko may dalang bata. Sobrang dami yan, guys, as in. Yan, ito yung si Mama Mary yung nandyan. Yan, miraculous pala yan. Pag pumunta ka dito, guys, parang nasa paradise ka. Kung saan tahimik yung mga tao. Talagang nagdarasal din sila. Yan. Tapos, ang hindi alam ng mga taong bumibisita dito, guys, sabi ng pinsan ko. Yan, shout out pala sa mga pinsan ko. Thank you for touring me here. There. Yan. Diyan, guys, may mga libingan pala yan ng mga pare yung sa ilalim mismo. Yung may cross. So, ayan, aakyat tayo doon para makikita nyo. Pero bago yan, ito yung tubig kung saan ginagamot.
Pwede kang magdala dyan, pwede kang mag-pray, parang holy water. Yan. Hindi na kami bumaba dyan guys dahil may kasama kasi ako na pamangkin na medyo masilan, so hindi na kami bumaba dyan. At saka sobrang haba ng pila. So dumiretso na kami dito sa taas. Tumingin lang kami dyan at kumuha ng mga video. At paakyat na din kami dun. So ayan, napakaganda yung lugar guys. So dito sa area na to kung saan tayo aakyat, dito tayo magdarasal. Dito tayo hihiling kung ano yung mga kahilingan natin. Dahil dito natin makikita ang buhay na bato guys. Kaya ayan, aakyat na kami. Yung ano kasi, anak ng pinsan ko guys, may ano kasi siya eh. May lupus siya, so talagang hindi na kami nag-ano. So ayan, nagpakita na ako kasi maliit lang yun. <laughs> Tapos yun guys, malapit na kami ni Mama Mary kung saan yung makikita nyo sa una kong video. Una kong pag-ano. Diyan tayo magdasal. Kailangan nakalinya at ang sarap ng amoy dyan guys. Parang nasa heaven ka talaga. Ang bango-bango dyan sa ilalim. Hindi mo mawari kung anong meron. Talagang bato to siya guys. Yan. Pumasok na kami. Diyan sa likod ni Mama Mary, ayan, mag-ano ka, i-touch mo lang siya. At dito talagang tumatayo yung mga balahibo ko guys na sincero ka. At ayan, sabi ng pinsan ko, yan yung buhay na bato kung saan dyan ka magwi-wish. Ay, nag-wish ako dyan. Sana sa mga makakita nito, mag-wish din kayo. Sa mga hindi makapunta doon, try nyo pong mag-wish. Baka matupad din yung mga gusto nyong hiling. Parang tumatayo yung mga balahibo nung tinouch ko yan guys, as in. At talagang naluluha ako.
So ayan. Dahil naghintay ako, it's time for me na i-touch ko si Mama Mary at saka napakalamig yung area na yan guys. Kaya napaka worth it yung pagpunta ko dun. Parang nabunutan ako ng tinik sa sarili ko. Yan, at umalis na kami. Tsaka nag-wish ako talaga ulit. Tinouch ko ulit yung buhay na bato. Kaya ayan na. Paalis na kami guys. Tapos yung mga balahibo ko dyan ay tumitindig. Parang feeling ko kasi may higanti dyan. Parang yung malaking bato, parang higanti siya guys na natutulog lang. Swear. So yun lang guys. Thank you for watching. God bless!